Mga kongresista sa Pangasinan naglaan ng pondo para sa kanilang mga kababayang nangangailangan. Baguio City tinamaan ng lindol kaninang hating gabi. At isang Pinay nanalo sa International Photo Contest. Masantos ya labi, ako si E J Danga. Ilang kongresista sa Pangasinan ang naglaan ng parte ng kanilang Priority Development Assistance Fund o P D A F para sa hospital expenses ng kanilang mga kababayan na hindi sakop ng Philippine Health Insurance o PhilHealth. Ayon kay Doctor Joseph Roland Mejia, Director ng Region one Medical Center, inilagak sa ospital ng mga kongresista ang ilang parte ng kanilang P D A F para masagot ang mga pangangailangan ng kanilang mga kababayan kapag sila ay nagkasakit. Naglaan si fourth District Representative Gina De Venecia ng two million pesos kada taon para sa kanyang mga kababayan. Ang ibang kongresista naman ay sina third District Representative Rachel Arenas, sixth District Representative Marlene Primcias Agabas, first District Representative Jesus Celeste at second Re- District Representative Leopoldo Bataoil. Sa Pangasinan Provincial Hospital naman naglaan ng pondo si fifth District Representative Kimi Cojuangco. Gagawin bukas ang groundbreaking ceremony para sa ipatatayong eleven-story building sa R one M C. Ito ay pangungunahan ni Department of Health o D O H Assistant Secretary Elmer Punzalan kasama sina fourth District Representative Gina De Venecia, Mayor-elect Belen Fernandez at iba pang opisyal ng Pangasinan. Ang gusali ay nagkakahalaga ng one point five billion pesos na magkakaroon ng one thousand five hundred beds at magtatalaga sa R one M C bilang pinakamalaki at pinakamodernong ospital sa Hilagang Luzon. Inaasahang matatapos ang konstruksyon ng gusali sa loob ng dalawa't kalahating taon sa ilalim ng pamamahala ni Pangulong Noynoy Aquino. Ang groundbreaking naman ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-isang daan at labing limang anibersaryo ng D O H. Niyanig ng isang magnitude four point seven na lindol ang Baguio City kaninang twelve forty-nine ng hating gabi. Ayon sa Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, tectonic ang origin ng lindol at ang epicenter nito ay nasa Bolinao, Pangasinan. Nasukat ang pinagmula ng lindol sa lalim na apat na kilometro. Ayon naman sa Office of Civil Defense, walang nasugatan o nasawi sa lindol. Sa ngayon naman ay sinisiyasat nila kung meron mang damage na naging resulta ng insidente. Patuloy naman ang isinasagawang kampanya ng Provincial Health Office o P H O laban sa mga sakit sa kidney. Patuloy din ang kanilang ginagawang pakikipag-usap sa Department of Education o DepEd upang mabantayan ang kalusugan ng mga mag-aaral.
Tinitignan natin na sana tayo ay uh, tanggapin ang ating partnership ng Departamento ng Edukasyon dito sa Pangasinan kasi ang nakikita namin, pabata ng pabata yung mga may kaso ng ganito, lalo na yung hypertension and diabetes na related nga dito sa lifestyle diseases na ito. Kaya ang approach sana namin sa Provincial Health Office ay suriin, no, yung mga bata, yung kanilang mga ihi for the kidney diseases para ma-detect na natin kung sino na yung may mga uh, sakit at early early stage at kausapin ang ating depart ang mga officials, school officials, para po uh, wag na magbenta ng mga chichirya or uh, mga pagkain na mag-aggravate itong mga ganito pong sakit.
Ilang kalalakihan ang natagpuang patay sa Bonuan Binloc, Dagupan City noong Sabado ng gabi. Para sa mga detalye, narito ang report ni Mayan Garcia.
Patay ang tatlong pinaghihinalaang sangkot sa operasyon ng ilegal na droga sa Barangay Bonuan Binloc sa Dagupan City. Matatanda ang naiulat na ang pag-amin ni Police Superintendent Christopher Abrahano na talamak na ang ilegal na droga sa naturang barangay. At noong Sabado nga ng gabi ay nai-report sa pulisya na natagpuan ng patay ang tatlo sa loob ng tricycle sa Sitio Silungan, Barangay Bonuan, Binloc. May mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima at may natagpuan ding isang sachet ng pinaghihinalaang shabu at ilang basyo ng baril sa sasakyan. Kinilala ang mga biktima na sina Napoleon Paraan de la Cruz, Reynaldo Martinez Espinoza at Mamerto Pinulyar Junior Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng pulisya sa naturang insidente. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch.
Maglalabas naman ng bagong paraan ang Department of Science and Technology o D O S T para makaiwas sa sakuna tuwing panahon ng kalamidad. Alamin kung ano ito sa report ni Louie de la Vega.
Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang Asya na itinuturing na hotbed ng mga kalamidad gaya ng bagyo, lindol, tsunami at pagsabog ng mga bulkan. Bilyon-bilyong pisong halaga ng physical damage ang naranasan ng bansa matapos daanan at salantahin ng mga bagyong Pedring, Quiel at Sendong. Bilang tugon sa ibinigay na instruksyon ng Pangulo Noynoy Aquino the third na magtatag ng isang aktibong programa para sa disaster prevention at mitigation, nabuo ang proyektong Nationwide Operational Assessment of Hazards o NOAH na inilunsad ng Department of Science and Technology o D O S T nakaraang taon. Ang NOAH ay isang mobile app na maaaring i-access ng publiko para malaman ang lagay ng panahon. Samantala, inilabas kahapon ng pangasiwaan ang extended campaign nito kaakibat ng proyektong NOAH. MOSES o Monitoring and Operating System for Emergency Services Tablets daw ang sunod na magiging kasagutan para sa mas mabilis at epektibong impormasyon patungkol sa mga kalamidad na mararanasan ng bansa.
Ang mga tablets na ipamamahagi sa darating na Hulyo ay waterproof at may long-lasting batteries at antena. Gayunpaman, hindi pa ito readily available for public use at tanging barangay officials at disaster managers lamang ang nakagagamit sa ngayon. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch.
Isang Pinay ang nanalo sa isang prestihiyosong kompetisyon sa pagkuha ng litrato kung saan sexualidad ang temang tinalakay. Mula sa three thousand two hundred fifty-seven photo entries, umani ng unang gantimpala ang larawang kuha ni Cindy Aquino na sumasalamin sa buhay pag-ibig ng dalawang lesbiana. Kabilang ito sa kanyang seryang pinamagatang Bond o ang bendaheng ginagamit ng mga lesbians upang itago ang kanilang mga dibdib. Kinilala ng Pride Photo Award ang kanyang obra maestra bilang pinakamahusay na pangkalahatang iisang larawan sa kompetisyon. Ayon kay Aquino sa kanyang C N N interview, ginamit niya ang terminong ito upang ipakita sa lipunan na normal at kailangang galangin ng sinumang kasapi sa L G B T community. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si E J Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.